Kita-kita. So what's up mga Erp? Another day, another vlog, another bike tambike for today and another food trip. Punta tayo ngayon sa Sunniest Sushi sa Marikina. Paborito ko yung baked sushi doon. Tagal na yon. Wala pa silang tindahan, bumibili na ako sa kanila o sa Facebook. Kakilala ko, kaibigan ko yung gumagawa nun. So kung mahilig kayo sa baked sushi, saktong-sakto to. Tapos malapit na yung mga Christmas party. Tamang-tama to, may mga malalaking pang party size order sila. Meron din pang solo. So tara, sabay-sabay tayong pumunta doon. Sabay-sabay natin tikman kung same pa rin yung lasa, pero sure ako same pa rin yun. So tara, puntahan natin. Sa may Marikina lang yun. Dito na ako nag-umpisa sa UP para madali. Tumana tayo, tapos Concepcion, Marikina. So tara, puntahan natin ang Sunniest Sushi. Dadalhin ko kayo ngayon sa Marikina sa aking paboritong baked sushi. Ito na ata ang pinaka-affordable na baked sushi na nabibili ko. At hindi lang yon, sobrang sulit o solid ang servings nito. Galante pa sa nori, ikaw na magsasawa. Super rich at creamy, ang sarap talaga. Kung mahilig ka naman sa spicy, pwede ka maglagay ng siracha sauce. Sakto ngayong December para sa mga Christmas party at year-ender party natin. So tara, sabay-sabay tayong pumunta at tikman ang natatagong sarap ng Sunniest Sushi Marikina.
여기까지 와서 돌아보지 마. 그토록 원했었던 지칠 대로 지친 나를 본 헝클어진 내 머리를 본 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 좀 받아주겠니?
Narating din natin sa wakas. Ito na siya. Sa may Gyeonbay lang pala.
힘들게만.
Hi, baked sushi.
Pabili po. <laughs>
Baked sushi!
Siya na lang, oh. 180. Tapos, 350. Ah, no, 350. Tsaka, ano to? 599. Ayan. Tikman natin ngayon tong ano, Sunniest Sushi. Dati ko pa ito na makakain kasi nagdadala si Michael ng mga sushi pag nagiinuman kami. Kaya alam kong ano, maganda tikman muna natin ng walang nori. Para ano, mainit-init pa oh. Ayan oh. Tikman natin ng walang kahit ano. Ito lang muna. Ayan, sarap. Kulang sa akin tong 180. Dapat yata yung 350 yung binili ko eh. Kulang yung isang ano, kagat. Napakaangas nito. Isa pa, hindi ko malasahan. Sobrang sarap. Grabe. Walang joke.
Sakto yung pagka-creamy niya eh, tapos balance yung pagkamaanghang niya. So, saktong-sakto lang talaga, all goods. Ang sarap.
<laughs>
Ubusin mo yan, marami tayo yan.
Tatlo yung in-order ko eh. Pucha, parang hindi ko na yata madadala sa bahay yun ah. Mauubos ko na. So ngayon, titikman naman natin siya ng may nori. Nori, ayan oh, fresh na fresh oh. Hindi, okay lang. So ganito yan. Kukuha ka na isang nori. Lagyan mo na lang sa palad. Tapos ito, humiwa ka ng ganyan. Bye. Ganyan. Tapos, hawakan mong ganito. Yan. Tapos, isang buo. Solid. <laughs> Sarap.
Mas masarap may nori. <laughs>
Masarap may nori. Partner talaga yan.
So ngayon, kukuha ko ulit ng isa kasi may siracha pa eh. Kuha tayo ng isa pa. Nanginginig pa oh. Lagi ang sarap.
Solid yan, boss.
Ayan. So ayan. Ganun ulit. Patong mo dyan. Tapos, ganyan. Tapos, lagyan mo ng siracha. Bang. Ayan. Kitang-kita. Sarap. Sobra. Mauubos ko na yung 180. Kung ako sa inyo, bibili ko lagi yung 350. Para masakto kasi. Sobrang sarap. Grabe. Kaya ko nang papakin to eh. Kahit wala nang nori-nori. Sarap. Mauubos ko na to. So ayan, puntahan nyo sila dito. Sa Concepcion lang to. Ang daling puntahan. Nag-waze lang ako.
Sisend ko sa'yo. Sunniest Sushi House.
Nakabike pa ako. Ipipin ko sa description yung location niya. So, sakto to. Order kayo. Pwede sa page nila sa Facebook. Tapos, pwede pa Lalamove to eh.
Pwede.
Imbitahan mo nga silang ano, umorder dito sa sushi nyo.
Yun. Hello. Sunniest Sushi House. Makikita nyo dito sa Marikina. Available yan every day. Start from 10 a.m. until 9 p.m. Last order.
Yun, no?
Nagdi-deliver din tayo. Makikita nyo dito.
Ay, ito yung contact ng delivery nila. Sakto pang party tray, oh. Magpapasko.
Ito, party tray natin. Ito, boss, yung mga sizes natin.
Ayan, oh. Magkano yung ganyan kalaki?
1,100.
150. Oh, panalo na yan, oh. Siguro good for 8 na yan. Ayan, oh.
8 to 10.
8 to 10 nga, oh.
8 to 10. May kasama tatlong nori.
Panalo. Sulit to.
Yan.
Social. And just like that. Ayan, oh. Walang halong daya.
Finito.
Sinimot yan, oh.
Finito!
<laughs> Sabi sa inyo, dapat yung libre nila, pangano talaga eh. Ito dapat lagi mo order yung 350, oh. Para sa ganito kadami na nori. Sarap. Ito yung dating bahay na pangarap namin. Ginawa siyang coffee shop ngayon. So, ito yung pangalan niya.